Hello, good morning, good morning mga lalabs, mga vayots. Magandang hapon Pilipinas. Magandang umaga, tanghali, hapon, or gabi saan man sulok ng mundo. Mega mega loves. Parang malabo ang eyeglass ko eh. Kailangan na siguro to upgrade na naman. So, sa mga kapwa ko po O F W sa around the world, hello, mega love shoutout po sa inyong lahat. Kung bago lang po kayo sa aking YouTube channel, huwag po kalimutan mag-subscribe, like at share. So, yung topic natin ngayon mga lalabs, mga bayots ay si P B B M nga di ba nasa Mindanao, lalo na sa Davao Region, kung saan ay namudbud ng ayuda. Nakasama siya personally. Uh, ngayon ay, uh, ngayong gabi dyan sa Pilipinas may concert si Daniel Padilla. Uh, siyempre, binayaran na naman yun ng Marcos administration ng ilang milyon mula sa tax ng taong bayan na naghihirap ngayon. At uh, may pumutok pang ba, uh, bul, uh, bulkan na Kanlaon. Ay, magpa-concert-concert na naman sila dyan sa Davao at gaganapin yun doon sa Tagum, Davao del Norte, kung saan ginanap ang Hakbang Maisug Rally na kung saan ay mga isang daan uh, libo katao yata ang nag-participate doon. So ayon sa isang uh, big uh, Bisdakeros uh, vlogger, nandun sa Tagum ngayon nagkakalye vlog no doon sa mga kalsada eh hakutan. May mga buses daw doon ngayon na hinahakot yung mga tao dahil ang goal daw ng Marcos administration ngayon or ni Bongbong Marcos, tapatan or higitan pa yung mga tao na dumalo doon sa uh, Hakbang Maisug dyan sa uh, Tagum, no? So kaya may Daniel Padilla na magko-concert at kasama pa yata si Kiray at uh, si ewan ko kung sino pa ba yun. So aside yun sa ayuda. So ano nga ba ang dahilan kung bakit si Bongbong Marcos ngayon ay naglibot sa Mindanao, lalo na sa Davao area, Davao region, na nag-umpisa sa Tawi-Tawi, uh, kung saan ay siyempre uh, may marami dyan mga Samal, Tausug, mix ang tribo doon, no? Uh, tapos eh, pumunta na ng kahapon sa Davao del Sur, doon sa banda sa amin, sa unahan lang sa amin, Occidental. So andun sa Digos, yun yung Digos City. Eh, namigay doon ng ayuda. Ito pa yung system mga lalabs, mga bayots, ayon doon sa isang kamag-anak ko. Uh, alas sais ng umaga silang nagpila. Yung iba farmers, uh, magsasaka, ah, yung farmers magsasaka nga, at saka mga mangingisda, at saka yung mga nasa gilid-gilid lang, no? So, ayon doon sa kamag-anak ko, eh, ten thousand daw pinamimigay sa mga uh, farmers. Tapos five thousand sa mga magsasaka, ay sa mangingisda. Tapos meron silang uh, claim, uh, may D S W D stub na around two thousand pesos na makukuha mo through, tapos bigyan ka nun, tapos pwede kang mag-claim, ewan ko kung saan yun na tindahan pa, bigas, ganyan.
Ang siste, pumila daw sila yung mga magsasaka at mangingisda dyan sa Digos City kahapon alas sais ng umaga at nabigyan sila ng ayuda na ta alas onse ng gabi. Kalain mo yun. Sa katirikan ng araw dahil mainit ang panahon, magpila ang mga tao doon. Paano yung mga senior doon, mga lalabs, mga bayots? No? Tapos, ito pa yung masaklap ha, dahil yung ten thousand pala na yun, para sa magsasaka ay hindi yun isa lang katao. Hinati daw nila sa tatlo. Tatlo sila katao ang naghati sa ten thousand pesos. Akalain mo yun. Tapos yung magsasaka, yung mangingisda din sa five thousand, hinati pa sa dalawa. Yung mga nasa gilid-gilid nabigyan ng tag one five, two thousand. So ganun yung ayuda ni Bongbong Marcos at hindi lahat nabigyan. Yung uh, marami daw doon nabigyan, yung mga officials. May mayor, may congressman o kung sino man dyan, eh, may vice mayor, may kapitan ang nabigyan daw diyan. Pero yung mga tao talaga na mismong target ko, no, ni Bongbong Marcos ay uh, wala. Yung halos maraming punta doon, parang thirty thousand ata yung katao. Hindi lahat po nabigyan. So dito tayo sa rason kung bakit naglibot at gustong bumawi ni Pangulong Bongbong Marcos at magpabango sa Mindanao, lalo na sa Davao Region. Kalat na po ito international news. Two months ago ito. O, two months ago. Balita ito ng First Post. Uh, bago si Bongbong Marcos pumunta sa Amerika para makipag-meeting noon kay President Joe Biden at sa Prime Minister po ng Japan. Matatandaan ninyo yon na mas binigyan doon ng uh, tawag dito, presidential or military uh, honor yung Japan na Prime Minister kaysa kay Bongbong Marcos, na yung sumalubong sa kanya doon sa Amerika ay yung ambasador ng Amerika na, na naka-stay sa Pilipinas. At yung kanyang parang pinsan or tiyuhin ba niya yon na si Babes Romualdez na ambasador ng Pilipinas doon sa U S. So yun lang, di ba, yung, duma, yung sumalubong kay Bongbong Marcos. Walang military honor. So ngayon, ayon dito sa balita ng First Post, ito yung rason ngayon kung bakit, pagtagpiin natin ha, bakit si Bongbong Marcos bumawi sa Mindanao. Dahil sa trust rating, lagapak siya doon ito.
Saan na?
Philippines, it's about their president, Ferdinand Marcos Junior, who also goes by the nickname Bongbong.
Mm.
He became president about two years ago, in June twenty twenty-two. He has more than four years left in his term, but already his popularity is tanking. A new opinion poll is out.
Na.
It says that this year Marcos Junior's, Junior's approval rating fell by thirteen percent. It's down from sixty-eight to fifty-five. Still over the halfway mark.
Mm. Two months to ago ha, two months ago. Ngayon, matatandaan ninyo na nag-negative eight percent si Bongbong Marcos doon sa Bohol. Kaya yun yung isa sa rason ngayon na nakita kung bakit sinuspindi yung gobernador doon. Na kung saan, bago yun sinuspindi, andun si, galing doon si V P Sara at si Imee Marcos, dumalo sa binyag, nagninang doon sa anak ng gobernador. At may sesenta pa yata yun katao na sinuspindi, dinamay doon sa gobernador. Na yung karamihan pala doon, yung iba pala doon sa sesenta na yun, o forty o sesenta katao na yun, na sinuspindi, patay na yung iba at yung iba retired na. So ito yung dahilan ngayon si Bongbong Marcos naglibot sa Pilip, sa Davao Region dahil lumagapak ang kanyang trust ratings. Gusto niyang bumawi kaya personal si Bongbong Marcos ngayon pumunta doon, sumama, magbigay ng ayuda.
Much better than the ratings for U S President Joe Biden. Biden was hovering around thirty-seven percent last month, but that's not really a benchmark, is it? So Bongbong is in a bind. He has to govern for four more years, and he needs people behind him.
Mm.
So he has to shore up his approval ratings. How does he do that? Well, there are two ways: fixing domestic issues and smart foreign policy moves. The challenge for Marcos Junior is domestic. His approval ratings have fallen for multiple reasons. He has failed to reduce inflation. The cost of living is still soaring. He promised one kilo of rice at twenty pesos. That's thirty-five cents
Ayon. Nang dahil dyan, bumaba ang uh, talagang approval ratings ni Marcos at, uh, Diyos ko po, eh, mas okay pa pala yung approval ratings ni ano, ni Biden kay Marcos. So yun, kailangan niya ngayong bumawi. Kapag hindi mapa twenty pesos ni Marcos ang bugas kada kilo, o baniog na ito ha, well known na sa ibang bansa na si Bongbong Marcos during campaign, nangako ng twenty pesos uh, per kilo na bigas. O hindi na natupad. O ito.
U S D for one kilogram of rice. But he's failed to deliver so far. So the people of Philippines are upset, and that part is fair.
Ayun.
But, but it's not his only problem. Marcos Junior's predecessor has been acting up, turning people against the current president. Listen to this.
Mm.
When I was the mayor, the Drug Enforcement Office showed me a list. Your name was there. But I don't want to expose you because you are a friend.
Ayun.
We know each other. But you started. You entered into a conflict. Mister President, you might follow the fate of your father. And what I was afraid of, it will divide the nation. It will be a bloody time.
For those of you who may have forgotten, that is Rodrigo Duterte, the former president of the Philippines, the predecessor of Marcos Junior and a friend turned foe.
Ayun.
Duterte and Marcos Junior were allies during the last election. Duterte's daughter, Sara, is the current vice president. Yet, that was him, calling Bongbong a drug addict. And I should clarify, that's not why he got his nickname Bongbong. But Duterte was doing his best to undermine the president, and it has worked.
Mm.
The biggest hit to Marcos, Marcos Junior's approval was in Mindanao.
Ayun.
It's the big southern island in the Philippines and Duterte's home turf. Marcos Junior's approval rating fell by twenty-two percent in Mindanao, so he needs to do something fast or risk getting undermined by a supposed ally. And that is where foreign policy comes in.
Ayun. So malinaw. At that was two months ago pa yun ah. twenty-two percent ang binaba or yon ang uh, ng trust rating ni Bongbong Marcos. How much pa ngayon ang trust rating ni Bongbong Marcos sa Mindanao, lalo na sa Davao Region? Ano ang ginawa ni Bongbong Marcos? Lalo na ngayon kung tuluyan niyang suspindihin si Baste Duterte pagka-mayor ng Davao, pati yung vice mayor ni Baste ay sususpindihin dahil ba sa utos or sa pakiusap ni sino ba, ng mga Nograles or ni Anton Lagdameo. Yun lang naman ang mga taga Davao dyan na nais hawakan ang Davao eh. Wala, pero mas ano ko dyan siguro, Nograles. Para mahawakan, kasi si Anton Lagdameo del Norte yun. O sino ba yung nasa Davao City na katunggali o kalaban sa politika ng mga Duterte? Nograles. At malapit ang Nograles ngayon kay Bongbong Marcos. So baka, isa sa kanilang mga kaibigan dyan, mga councilor siguro, ang iupo diyang mayor. Kung matuloy. At malaking gulo to. Hindi lang yan kay Baste Duterte. Tin Rider, galit ang mga M N L F kay Bongbong Marcos dahil Tin Rider si Nur Misuari. Tapos may mga pulis pa dyan na tinanggal ni Bongbong Marcos dahil uh, iniisip na na sumusunod sa mga Duterte kaya tinanggal. May pamilya po yon na kumakain.
Naghihirap pa ngayon ang Pilipinas, tinanggal pa ni Bongbong. Tapos ngayon, tatanggalin si Baste. Mas lalong lulubog, baka mag-negative na naman ito ng ilang percent si Bongbong Marcos dyan sa Davao pagdating ng da, darating na naman na survey. Hindi po matatapalan ni Bongbong Marcos sa pamamagitan ng concert ni Daniel Padilla ni ng kanyang mga ayudang pinamimigay ang mga Dabawenyos. Bakit? Band-aid solution po yon according doon sa mga mangingisda dyan sa Bajo de Masinloc. Ayaw nila ng ayuda ni Marcos. Ang nais nila, libre, free silang makapangisda dyan sa Bajo de Masinloc na wala silang uh, kinakatakutang intsik na hulihin sila at ikukulong. Ganon din ang taga Davao. Or hindi lang sa Davao, buong Pilipinas. Aanhin mo yung two thousand pesos. Isang araw mo lang yan, kung malaking pamilya, isang araw lang yan kainin. Yung mga ayuda ni Bongbong Marcos. Aanhin mo yun. Masaya yung tao dahil may ayuda kahit papano. Pero yung bilihin, mananatiling nagmamahal na ngayon yung luya dyan sa public market sa uh, Cubao, dyan sa Quezon City, two hundred forty ang kilo. Tapos yung bawang, tumaas pa ng twenty percent. Yung karning baboy na dati na kahit ano, may pandemya, two hundred pesos ang kilo, ngayon four hundred na. Ang bigas, ang mahal. Nagtaas na naman ngayon yung toll fee ng, eh, ng S L E X, ng N L E X. Ano, saan ka pupunta ang taong bayan? Hindi po solusyon ang ayuda. Pero yun yung pinamimigay ngayon ni Bongbong Marcos dahil tingin siguro ni Bongbong Marcos sa aming mga Dabawenyo, mukha kaming ayuda. Putang ina kang presidente kang yawa ka. Hindi kami ganon. Ang nais namin ngayon, trabaho. O ngayon, tumaas na naman ang bilang nung nakaraang buwan, o Abril. Ang bilang ng mawalang trabaho sa Pilipinas. Tapos ngayon marami ka pang mga kapulisan na tinanggal. Saan yun sila maghahanap buhay? Kakapit yun sa patalim, either mangingidnap na naman ng mga insik, mga foreigners, kung ano-ano pang lahi kikidnapin for ransom. Tapos magtinda yun ng ipinagbabawal na gamot dahil yan ngayon ang talamak sa Pilipinas. Talamak ang krimen dahil sa kahirapan, kagutuman under Bongbong Marcos administration. Wala po siyang ginawa kundi ang gigipitin lang ang Duterte. Nakatutok lang siya doon, pabagsakin ang Duterte, tapos uh, kunin, no? Kubkubin nila yung Davao City, sila yung mamuno doon, sila yung maghari-harian doon, no? Yun ang kanilang focus ngayon. At maghanap ng gulo so dyan sa South China Sea or sa Davao para mag uh, announce, i-announce na talaga ng legal ni Bongbong Marcos ang kanyang matagal nang minimithi na martial law para hindi na siya maalis sa kanyang pwesto.